Ito yung hindi alam ng ibang gumagamit ng mini driving light. Meron kasing mga mini driving light na sobra talagang mag-init kahit yung ballast. Hindi ito nakikita dahil ito yung mga bagay na nakatago doon sa loob ng motor. Ito katulad nito na halos umaabot ng seventy degrees Celsius. Napakainit po niyan. Ito ay sa loob lamang na wala pang isang oras na paggamit. Nangyari ito dahil tinest ko yung isang mini driving light, yung isang brand ng mini driving light na nirequest. At ito yung napansin ko. Kaya kung ididikit yung ballast, lalo na dun sa mga plastic pairings ng motor, I'm sure matutunaw at matutunaw later on yung pagdidikitan nito. Kaya maging maingat at mapanuri sa mga bibilhin nyong mini driving light dahil hindi lahat ito ay pare-parehas.